Kine-question naman ni Senadora Imee Marcos ang ipinataw na thirty-day suspension ng National Telecommunications Commission laban sa Sonshine Media Network International. May report si Raymond Tinaza.
Hindi sang-ayon si Senator Imee Marcos sa pagsuspinde ng National Telecommunications Commission o N T C sa Swara Sug Media Corporation o Sonshine Media Network International o S M N I. Ang S M N I na sinasabing pag-aari ni Pastor Apollo Quiboloy ay sinuspinde ng N T C dahil umano sa paglabag sa kanilang prangkisa. Natanong ni Senator Marcos kung sino daw ang takot sa S M N I at anong mga media entities na lamang ang manatiling nagtataguyod ng kalayaan ng pamahayag, pananalita at pag-iisip. Ayon kay Marcos, bakit kailangang ipasara ang lahat ng hindi sumasang-ayon sa kanila at hindi man lang binibigyan ng pagkakataon na magpaliwanag? Nagtaka raw ang senadora kung paano nangyari na naglabas ng show cause order ang N T C sabay bigay ng tatlumpung araw na suspensyon. Baka may natatakot daw na baka tama ang S M N I at takot sa katotohanan. Una rito, sinuspinde ng M T R C B ang dalawang programa ng S M N I kabilang ang Gikan sa Masa program ni ating Pangulong Rodrigo Duterte at Pastor Quiboloy. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.